Good afternoon, good afternoon na. Hapon na. Paalam na. Uwian na ito. Dito tayo sa C5. Uwi na kami. Mga chicks, oh. Ganda. Okay. Si Valdarius, oh. Melia Hotel. Melia Villa Hotel. Yan. Dito ang karerahan sa C5 Extension. You know. Siyempre, tayo ay pagdating ng hapon na lang ako nagbibideo, kumukuha ng video para siyempre may trabaho tayo. Kailangan natin trabaho, kumita. Kumakain ng pares dyan. Wala pa yung mga bata, mamaya pa yan. Mainit eh. Mga nag-iensayo dito. Mainit. Anong oras pa? Alas 4, alas 5 na eh. Mainit pa rin alas 4. Grabe, ano? Ay, oo nga pala. Alas 4 pa lang. Alas 3 pa lang kami lumabas. Pag Sabado, alas 3. Labas namin. Okay na yan, di ba? Ito, all home. All day. Kapatid pala ito ni Turok Noy. Pade. Kapatid pala ni Turok Noy yun eh. Kapatid ni Turok Noy. Kapatid ni Turok Noy.
Oo. Kamukha, no?
<laughs> Oo, kamukha. Kuya niya siguro yun eh. <laughs> Nahiya naman ako doon sa ano, sa kanila. Mahirap, mahirap doon dumayo, hindi ko kilala. Mahirap dumayo doon. Mahirap, sabi ko na, sa kanila lang. Next time na lang, sabi ko. Eh, mahirap naman yung ano eh. Whoop! <laughs> Naka-video sila eh, di sila pwedeng mag-ano. <laughs> Naka-video sila eh, di sila pwede. Wala, maraming kumakain dito, nagmemeryenda. Kasi malamig dito sa puno na 'to. Ito ang dati namin tambayan ng ano, ng bikers. Ito, dito. Siyempre, dito kami dati. Wala na, doon na sa kabila ang ano namin, tambayan. Eh, MRT. MRT 3 ba or 4? Hindi ko alam kung anong ano, 4, 5 or 5. Yan, oh. Dulo. Hindi pa kung saan ang dugtungan yan, hindi pa alam. Siyempre, pero meron na doon sa taas. Kaya ang buhay. Mga kababayan natin na walang-wala, oh. Nagtsatsaga dyan, oh. Kahit mainit. Basta may masilungan lang. Sana naman po, matulungan natin mga yan. Kung sino man gusto tumulong. Buti nga ito, nagtitinda sila tatay para magkaroon. Kahit wala na talaga, makatinda man lang, kumita ng konti. Sa totoo lang. Di ba? Maraming naghihirap ngayong panahon. Ito naman, oh. Tatayo rito ng building siguro rito. Medyo inaayos na naman. Okay, good job. Okay, thank you, thank you.